Ikaw ay may a-attendan na event.
Mga
Oo, 'yan magki-kids group ka, oh, 'yan.
Ang may ako ang mananalo.
So O eh, hindi, hindi ka pa panalo, kayo laang ay magpe-perform. Meron kang isang kasamahan, ah, dalawang kasamahan sa kids groove na bibigyan an ng award. Pero 'wag kang maiinggit ha, bawal ang mainggit.
Ako na Enderman.
Oh, eh, graduate ka na nga. Ibig sabihin pagka pag
Wala ka pasok, kaya yan. Pinigi mo, wala ka pasok.
pagka sila ay binigyan ng award, huwag kang maiinggit. Alam ko ang ugali mo, gusto mo laging may award ka.
Ang maganda yun.
Hindi pupuwede yung gano'n.
Ay si Pompe kayo uusap, ang kaya nagkasusod di mo.
Pagbuti Oh, susundin ko. Pagbutihan mo ang iyong tinatra ang iyong ginagawa para magkaroon ka rin ng award.
Oo, mag talaga si Doy kasi si Pompe, kaaway sa inyo.
Ah. Hindi, wala, eh. Wala naman yung kakonek-koneksyon sa ating pinag-uusapan, eh. Ang sabi ko, 'pag ikaw ay umattend ng isang award, ah, awarding, ah, at hin
Ah? Ah, ako na Enderman. Ako yun. Ako yun. Ah, ako na Enderman. Ako yun. Ah, Enderman.
Oo, anong <unintelligible> graduate.
Wala ka pasok, di Enderman ako.
Oh, graduate. Ang sabi ko sa iyo, 'pag ikaw ay umattend ng isang okasyon at merong
Mag-aaway kayo si Pompe yan.
Hindi, at merong binigyan ng award, huwag kang maiinggit. Sa susunod pagbuti O oo.
Megadechum, mababigihin yan.
Sa susunod, pagbutihin mo ang ginagawa mo para magkaroon ka ng award.
Ako yung na Enderman, bebe. Ako yun.
Yun ang ibig kong sabihin sa'yo.
Salamat na kasi si Popeng. Kung uusap.
Oh, nag-uusap mo ng ano.
Ay, salamat ng picture ko.
Oh. Oh, ayan usapan naman natin wala namang kadire-direksyon, eh. Oh, basta ang sinasabi ko lang sa
Mag-aaway si Doy. Ay, hindi, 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 hindi naman.
Oo, ay. Well, basta ang alam ko lang gano'n ha, at kayo doon ay guest. Kayo ay magpe-perform. Yun ang alam ko doon ha.
Oo. Kapamilya, hahaanay mo.
Kasi kasi kayo ay magsasayaw.
Bakit hindi kasawa? Hindi ako nag-iintindihan mo?
Oo, kaya pagbutihin mo ang pagsasayaw mo para magka-award ka din. Oh, gano'n yun.
Mami, nandun na, ba ako na Enderman? Ako yun.
Hmm, ikaw, oh, ma'am anong Mommy Donna? Oh.
Ako yun. Mga bawal na kaaway.